Hi everyone! Uh, this is Frany's Rising T V. Uh, guys, ako lang po ngayon ay magbibigay ng reactions or good news po sa ating lahat. Lalo na po sa ating mga laylayan ng lipunan, uh, kapwa Pilipino. Uh, ito po ay um, tungkol sa murang uh, kilong bigas. As of now po, uh, base po sa aking nalaman, uh, kahit hindi po siya na-target na twenty, uh, twenty pesos per kilo, ngayon po ang gobyerno po ay uh, nagbibenta po ng twenty-nine uh, per kilo. At least guys, uh, nag-iipon na po ang gobyerno na makapag uh, uh, serbisyo ng murang bigas. At least sa kanyang pangako noong nakaraang halalan ay nabigyan niya ng um, tawag nito, ng ng uh, nabigyan niya ng tupad ang kanyang mga pangako noong nakaraang elections, no? Uh, tungkol sa murang bigas. At ating po pakinggan.
Ang pinalawak at mas pinarami pang supply ng murang bigas para sa vulnerable sector. Ito'y sa ilalim ng twenty-nine peso program kung saan sa pagkakataong ito, mas maraming rehiyon pa ang aabutin nito. Si Clazel Pardilla sa Sentro ng Balita Live.
Naomi, kung nakaraang buwan, inilunsad ng Department of Agriculture at ng uh, National Food Authority yung B twenty-nine program. Ngayong araw naman ay inumpisahan na ng National Irrigation Administration ang pagbibenta ng tig twenty-nine pesos na bigas dito sa Quezon City sa ilalim ng Contract Growing Program.
Ayan guys, narinig nyo na yung uh, good news kung saan na ang ating gobyerno ay naglunsad ng murang bigas, twenty-nine per kilo po. Kahit po sa una, di naman po ako uh, uh, supporters ni P B B M. So ngayon, nakakita ko po na napaka-serious po ni Pangulong uh, P B B M. Uh, at least po, um, may um, na, naging, naging reality po ang kanyang mga pangako. Sana po ay ito po ay magtuloy-tuloy para po ay para po yung mga karaniwang mga Pilipino ay makabili man ng bigas na abot kaya po sa kamay. God bless po sa ating lahat. Sana po Uh, ito pong good news na ito ay tatagal po ito. Uh, sana po suportahan po natin ang ating Pangulo na si Pangulong Ferdinand Marcos. Bye-bye!